Hi, hello, good morning, good afternoon, good evening. Ayan guys. Ito na naman ako guys. Papunta na naman ako doon guys sa may quarry guys. Ano man, ang layo-layo man pala nito. Ayan. Pero in fairness guys, na maaliwalas, walang alikabok. Sana hindi kami maano ng malaking sasakyan para hindi namin maano yung alikabok kasi mainit kanina. Ayan guys, nasa ano talaga kami. Papunta kami ng ano, may quarry. Ano ba yun quarry? Yung yung uh, kinuhaan ng anapog. Hindi ko lang alam sa Tagalog kung ano yung anapog. Yung parang white cement ba? Pero kunin nila sa ano, sa bundok. Ayan guys. Maganda dito guys kung may ano ka, yung mga hayop ba, yung gaya ng karabaw, baka, at dito dalhin para hindi ka na mag ano ng pagkain nila kasi maraming ano, maraming damo. I-ano mo na lang, itali mo na lang sila sa bato. Tapos kunin pagkahapon, di mataba na. Kasi da, daming damo eh. Oh. Kung tayo ay sira ng mata, tumingin lang tayo dito, oh, makatulong din ang halaman ng mga ano, green. Di ba sabi ng doktor, pag pag iba ang paningin mo, sira, sira yung mata mo, tingin ka lang sa mga green na mga dahon. Ano ba yun sa Tagalog, yung dahon-dahon man po siguro, no? Iwan ko lang, eh. Ang ganda naman dito. Ano lang guys, pinakita ko lang sa inyo kung ano ba. May ano naman dyan na mahilig sa ano, sa kalikasan. So, in fairness, ma-enjoy talaga siya. Basta tapusin niyo lang ang video ko. Tapusin niyo lang hanggang dulo. Ma may ano pa, may makita pa kayo na ibon na lumilipad. Hindi lang din karamihan. <laughs> Hindi lang karamihan. Sinsyahan niyo na guys yung pag-ano ko kasi kagigising ko lang. Hindi man sana ako mag-upload kay kagigising ko lang. O, wala pa talagang laman ng ano ko. Eh, kailangan talaga mag-upload. So, matagal-tagal din akong nag-break sa ano sa YouTube kasi ano man, hirap talaga maghanap ng content.
Kaya ngayon balik na ako. So kagaling ko lang natulog, tulog mga ano pa pilang ilang days lang ako gikan hindi nag-upload, mga pila ka months hindi ako nag-upload, siguro mga three months. Kaya tapos ano pa, two days pa ako pag ano binalikan ko yung YouTube ko. Sayang naman, may laman na, pero maliit pa lang. Sana <laughs> hindi ako abutin ng ano, laay. Pag abutin ako ng laay, ayan, goodbye na naman. Sana ano, ano, anuhin mo yun, ni, anuhin yun nung, ay, ano ba to? Tingnan nyo nung, tingnan nyo ang video ko hanggang dulo. Pasensyahan nyo na talaga ako kasi ay, ang haba nito. Ang haba talaga. Tingnan nyo, diba? Walang, walang mga tao. Tapos ang bahay ay maano lang, mabilang lang sa kamay. Sa ating kamay kung ilan sila dyan sa paligid, sa ka, paligid, ano, paligid ba yan? Tabing-tabing kalsada. Oo. Tapos tumingin tayo sa malayo, wala talagang bahay. Oo. Ano na ako dito, parang ano na ako, engkanto. Engkantadyan siguro ako. <laughs> Ay, ano ba yan? Ano ba to? Uh, talaga, oo. Pasensyahan nyo na. Kasi ang layo talaga ng biyahe namin. Kaya man hindi ko man maano, mapakita yung mukha ko kasi nagmotor, nagmotor kami. Ano man, hirap talaga na mag-ano ka, uh, takot ako na maano ko. Guys, alam nyo guys, ginamit ko cellphone lang. So, hawak, kapit hawak talaga sa cellphone kay baka maano, ma malaglag ba sa kamay natin, tapos maano pa ako, yung singutin yung kamay ko. So, basa. So, takot talaga ako na ano, i-change ko. Tapos, hindi ko na lang pinakita yung mukha ko kasi na, mahirapan talaga ako pag ano naman sa cellphone ko. Pag pakita ko naman yung mukha ko, wala din kayong makita ng ano, view sa ano, kasi nandyan ang mukha ko. Tapos, ang mukha, mukha ko lang ang makikita nyo. Wala nang video. Yan. Ganun. Kaya ano na lang, doon na lang kayo sa short video magtingin. Kaya nando, nandoon talaga ako. Pero dito sa long video, wala talaga kasi hirap mag-ano ka, mag-ride ka ng motor tapos maghahawak ka pa ng cellphone. Hinawakan ko talaga, baka malaglag tapos masagasaan pa sa motor. Kawawa naman. Wala na akong pang ano, Buti kung nakasahod na ako, na ma- makasahod lang sana ako para makabili-bili ako ng ano, yung pang, pang ano talaga, vlog, pang vlog cam talaga ba. Kaya man ayoko mag ano guys, kasi yung ano, yung cellphone ko, mumurahin lang. <laughs> Oo. Takot akong malaglag, baka malaglag masagasaan ko pa. Malapit na ako, malapit akong dumating sa pupuntahan ko. Ayan. See, kanina pa ako dito, kanina pa yung video ko, hindi kayo makakita ng ano dyan. Walang katao-tao at saka walang bahay. Bundok talaga. Ayan, bundok talaga to. Maniwala na kayo na bundok talagang pinuntahan ko. Oh. Ilang, ilan lang motorista ang ano, na ano, kasalungat ko, yung kabagat ko, kasugat ko. Ayan. <laughs> No? Siguro ano pa, next month pa ako matapos dito. Maghintay-hintay lang kayo. Matatapos din ito. Ano man, pinaano ko yung video ko kaya ayoko ng mal- sobrang malakas. Maanohan ako, eh, sakit sa mata. At saka tinatamad ako maghabol, malakas ang ano, kaya minor-minor lang ang ang video ko kasi ayoko ng sobrang lakas. Mm-mm.